Maayong buntag, guys. Mangaon kita. Ang sudan namon ngay ngayon ay paksiw na may gulay. Ayan po. May talbos siya, guys. Ay, nasa ilalim yung talbos. Ayan, talbos. Masiram-siram ina.
Aray.
Ay.
Na.
Kain tayo, guys. Mm, thank you. Mm, my favorite sibuyas.
Favorite sibuyas.
Inuulam namin to eh. Kung wala kaming ulam dati. Kaya nga, kaya ngayong, kaya pag may sibuyas kami.
Kumakain yan. Ayan ko na yun. Magtanim ka ng sibuyas. Ano yung tanim? Di ba natatanim naman ito?
Nagtatanim kaya kami ng lola ko.
Ano sib- Sibuyas, hindi sibuyas.
Dati. Sibuyas, tsaka
Yung sibuyas na dahon ata yun. Hindi man ganito.
sibuyas ganito, tas dahon.
Hmm?
Mm-mm.
Nabot, natubo.
Ubos agad kasi, mm, ubos agad kasi, ano.
Yung may bilog, may bilog.
Oo, kasi may farm naman kasi kami sa bukid. Ubos agad kaya ginagawa namin upuan. Ulam. Kasi minsan,
Asim.
nagsasawa kami sa gulay pa. Kasi hindi man uso sa amin kasi ang adobo-adobo. Kaya pag nag-adobo kami ng ano, gulay, sarap na sarap kami.
Adobo na gulay.
Gulay ba? Adobong gulay ba? Ah, na-adobo namin yung alugbate.
Ano adobo ang gulay?
Mm-mm. Pero madalas talaga kami nag-uulam ng lauoy lang. Kasi hirap kami dati bumili ng mantika tsaka tuyo.
<laughs>
Kaya pag nagkapira-pira kami, nakabenta kami ng kopra kay may koprasan man kami.
Kasi ang tuyo dati pang ulam na.
Mm-mm. Kaya pag nagkakopra kami, bumibili na kami ng isang kilong sibuyas. Tapos, sibuyas dahunan. Damihan namin yan. Tapos, lasuna. Bawang yung pala lasuna. Tapos luya. Bumili kami yan, tag isang kilo. Mm-mm.
Kinakain mo bawang? Ah, lagi kang ganyan.
Bawang,
Pag yan nataob, ah.
na. Tapos, Bumibili kami ng isang ano na tuyo. Tapos, mantika.
Ang galon? <laughs>
Ginalon ang binibili namin.
Ah?
Mm-mm. Pero ang bilis maubos kasi, ewan ko eh. Bakit mabilis ba maubos?